Nakatakdang magpulong sina Pangulong Bongbong Marcos at U S President Donald Trump sa pagbisita ni P B B M sa Amerika ngayong buwan. Kasunod yan ng pagpataw ng Trump administration ng mas mataas na taripa sa mga produktong i-export ng Pilipinas sa Amerika. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Kinumpirma ng Malacanang na magtutungo sa Amerika si Pangulong Bongbong Marcos. Kasunod ito ng pahayag ni U S Secretary of State Marco Rubio na nakatakdang bumisita sa Washington si P B B M. Ito ang unang pagkakataon na maghaharap sina U S President Donald Trump at Pangulong Marcos mula nang magbalik sa pwesto ang lider ng Amerika.
Kino-confirm po, hindi ko po dinideny, kino-confirm po ang pagbisita po ng ating Pangulo at uh, sa U S, July twenty to twenty twenty, tama, twenty-two, July twenty to twenty-two.
Ah, confirm.
Pero po, confirm. Pero po, yung ano yung detalye na pag-usapan, uh, ang D F A na po ang magbibigay sa inyo.
Okay. Okay.
Bagamat hindi nagbigay ng detalye ang palasyo sa tatalakay ng dalawang lider, mainit naman na usapin ngayon ang pagpapataw ng U S ng dalawampung porsyentong tariff rate sa mga produktong i-export ng bansa. Sa susunod na linggo, tutungo na rin ang delegasyon ng Pilipinas sa U S para makipagnegosasyon. Sa gitna nito, muling tinira ng palasyo ang nadadalas na paglipad sa ibang bansa ni Vice President Sara Duterte. Sabi kasi ni Office of the Vice President spokesperson Ruth Castelo, hindi ibig sabihin nagbabakasyon ang bise tuwing nasa personal trip ito. Tinabla naman yan ng Malacanang.
Okay, pag sinabi po natin personal trip, on leave. Pag on leave, wala pong ginagawang official functions. So, paano po ba makakategorya yon? So, in other words, pag uh, personal trips, walang ginagawang functions. So, parang um, bakasyon.
May muli ring pasaring si Castro.
So, ipagpun-, ipagpunyagi po natin ang mga competent na staff ng O V P. Kahit na wala ang Vice Presidente sa bansa at on leave, nakakapagtrabaho ang ibang empleyado ng O V P.
Tuloy rin ang trabaho ng pamahalaan sa ibang issue, gaya ng paghahanap sa mga nawawalang sabungero. Tiniyak ng Malacanang na walang pagtatakip na mangyayari sa kaso.
Na ang Pangulo at ang kasalukuyang administrasyon ay uh, tutulong upang makamtan ang hustisya para sa mga biktima. At uh, hindi po ito uh, papabayaan, hindi po magkakaroon ng cover-up. Tuloy-tuloy pa rin po ang pag-iimbestiga. Yan po ang nais ng Pangulo.
May narecover ng sako na may lamang mga sunog na buto sa paligid ng Taal Lake sa Laurel, Batangas, kung saan sinasabing itinapon ang bangkay ng mga sabungero. Isa sa ilalim sa forensic examination ng mga ito para malaman kung ito ay buto ng tao o hindi. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.